Ayan, konti na lang yung bunga sa kakakuha namin. Ngayon, ang kukunin ko is sili. <laughs> So, last time na umakyat ako dito, di ba, green-green pa. Ngayon, it's a red. Diyosa, paano ba to? Ay! Mali ako ng... May gunting ka dyan? Pakuha lang ako ng gunting kasi yung kumuha ko pati daw na sa ano. Kasi ito gunting. Tatlo lang kinuha ko, Diyosa.